Magandang araw po sa inyong lahat. K C Concepcion, isinasa publiko na ang relasyon nila ni Michael Wuethrich. Ngunit bago po ang ating balita ay huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Mukhang mas komportable na si K C Concepcion na isapubliko ang relasyon niya sa Fil-Swiss boyfriend na si Michael Wuethrich, isang bank manager sa Zurich, Switzerland. Kung dati ay hindi pinapakita ni K C ang mukha ng boyfriend sa kanyang I G account, ibinida na niya ngayon si Mike. Ang cover photo ng isang recent I G post ni K C ay silang dalawa ni Mike na magkasama tulad ng tipikal na magkasintahan. Nakasuot ng strap yellow dress si K C na may purple shawl habang katabi si Mike na naka-shades at gray t-shirt. Kitang-kita rin ang pagkakaakbay ni Mike kay K C. Sa kanyang I G story ay ginamit rin niya ang photo na nakaakbay sa kanya si Mike. Caption ni K C sa picture nila ng boyfriend, Weekend in France. Ang pagpapakita ni K C ng larawan nila ni Mike ay indikasyong unti-unti nang pinapaalam ni K C ang relasyon nila. Noong January twenty twenty-three ay namataan si K C sa Ayala Alabang Market na kasama si Mike. May netizens na nakunan silang magkasama at kumalat sa social media. Nahagip din ng kamera si Mike sa bahay ni Sharon Cuneta nang ganapin ang birthday celebration ng megastar. Gayunpaman, sa maraming pagkakataon, namamataan sina K C at Mike na magkasama mula sa post ng iba. Wala rin silang official admission ukol sa kanilang relasyon. Noong March twenty twenty-three, may maikling video na ipinost si K C na inabutan siya ng isang lalaki ng heart-shaped white chocolate. Makahulugan na caption ni K C, "Nope, you're not stealing my heart." Sagot sa caption ng Instagram user at Wondering Watches, "You stole mine though," at Christina Concepcion. Ang handle na at Wondering Watches ay I G account ni Mike. Hindi ipinakita sa video ang kanilang mga mukha sa naturang post na yon. Kaya naman ang latest I G post ni K C ay malinaw na pahayag ng pagsasapubliko ng relasyon nila ni Mike. Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.